100% na ang pagpangandam sa dakwensa na pula alas katak ng partial bridge closure sa First Mactan Bridge karong Abril 2. Ano ang report ni Alan Domingo? Okay. Okay. Personal nga gihan ay ni City Engineer Alan Perdigon ang pantalan sa kasamahan sa barangay Poblasyon Dakbayan sa Lapulapo. Gisiguro nini nga magamit ang pantalan sa barge nga kargahan sa masakyanan patabok sa Dakbayan sa Bandawi sa dili pa ang Abril 2 dunay mga sagunting sa atop sa mga balay ang kuhaon aron dili makasabot sa mga dagkong sakyanan apan dunay usa ka babaeng residente nga nagdumili pagpatandog sa iyang balay gipasalig sa city engineer nga Elisan ang matandog nga estruktura. so amo pa tanaw og no, pilay magasto na to adto bayaran, magito dili mo tumay mo gusto unta sa city engineer nga mga light vehicles lang ang paigiyon sa dapit. Apan doon ay mihangyo nga tag-iya sa mga dagkong sakyanan. Pero ang karsada, wala no, yung problema. Doing, oh, ang katunan lang, wala, dali naman itong tagtangon. O, oh, mahuman, eh, clear lang ito naman, mahuman kayo siguro na. Karoon, masugdan ito, posibil so, mahuman kayo siguro na yun na karoon, Samtang nakahanay na usab ang City Traffic Management Service kun CDMS sa paghapsay sa dagan sa masakinan sa panahon nga ayuhuna ang unang taytayan. Prepare na me. 101% prepare na. Paghats pa lang sa idea ani na mo na may barging, may peribot, amo nang daman daan. Hinoon manaumon ang CDMS nga dili makapikto ang partial bridge closure sa dagan sa trapiko kay ipatuman man kini gikan sa alas 9 sa gabi hangtod sa alas 6 sa buntag. Ipeber na na mga kakulian, tabo man lang na kung na mga back down, o kung di ba na yung disgrasya sa babaw, mauna na na mo ka-experience na traffic diya sa first, first or second bridges. Alan Domingo, Balitang Bisdak.